Mga kabayan, Ayala Corner. Ayan, dito to sa may Ayala, malapit sa may ano, sa may tawa, sa may S M Manila. Ayan, tingnan nyo po yan si Kuya. Hindi po yan nag ano, hindi po yan nagmamando ng traffic. Tingnan nyo po. Napakalayo po niya sa ospital, ay sa stoplight mga kabayan. Tatlo yata asawa nito eh. Ayan o. Tat Tatlo po yata asawa nitong taong to. Yan. Pagmasdan nyo po, napakalayo po niya sa stoplight. Pagkakanan po kayo ng, ano, ng San Marcelino, kapul kayo dito sa taong to. Kayong bahala, ano bang tawag nyo dito sa ganitong tao, sir? Ayan mga kabayan, nakikipagtalo siya sa truck. Ayan. Kasi si truck, hindi naman talaga, wala namang violation na ginawa. Ayan. Talagang grabe, talamak na po dito. Ayan. Gaano po kalayo nito? Nandito na to sa may gate ng ano eh. Ayan o, sa may gate ng University of Philippines. Ayan, University. Napakalayo po. Ayan po. Pagmasdan nyo po yan. Ayan. Diyos ko, grabe, nakakaawa dito mga motorista mga kabayan. Ayan po, tingnan nyo, hindi nyo makikilala kasi may takip po ang mukha nito. Ayan, kanina pa po, eh, tingnan nyo, hindi po matikitan. Ayan, tingnan nyo po. Oh. Grabe po, napaka balasubas po ng mga enforcer dito sa ano.
Sa Maynila. Ayan po, paparking muna tayo saglit para tingnan po natin itong mga enforcer na to. Saglit lang. Ayan sila, sir. Ayan. Tingnan nyo po yan, gaano kalayo yan sa stoplight. Ayan, oh. Kayo na po bahala magdesisyon dito. Sana makarating naman to sa ano. Sabado po ngayon. Ayan, wala po itong, kasunod ko po itong truck na to, pinara niya. Pero wala po akong nakikita bawal na ano dito, sir. Eh mga kabayan. Ayan, pansinin nyo po yan. Solo lang po siya. Kumakana dito sa ano. Ayan, oh. Ang layo po niyan mga kabayan. Yung mga gawain nitong mga tauhan ni Mayor Lacuna. Ay ito. Mga pagkakanan kayo, alanganin ang pagkanan mo dito sa San Marcelino, Corner Ayala. Kapul ka dito sa may puno. Tingnan nyo po yan. Ayan, oh. Solo lang to, solo. Ayan siya. Isusum natin. Titingnan natin. Kaso, nakatakip po ang mukha nito. Ayan mga kabayan, nakatakip ang mukha. Kaya hindi mo makikilala. Ayan, kumbaga dapat tikitan mo na yan. Wala nang kung ano-anong pag-uusapan kasi kung talaga may violation. Pero kasi kasunod ko to, wala namang violation. Pare-parehas kaming galing sa Quiapo. Ayan, pinara nitong magikirong to. Nakatayo dito sa may puno na to ng ano ng ito, malaking puno. Nakatayo siya dito, nagpapa talaga nag-aabang siya ng bibiktimahin. Ayan. Ayan, pagmasdan nyo po kung anong ginagawa. Hindi, wala namang ginagawang ticket. Ayan.
Pagmasdan nyo po yan, ayan. Hawak niyang ticket. Wala namang ginagawa sa ticket. Kin- kinakausap niya lang yung driver. Kasi wala tayong nakikitang violation nitong van na to, pero talagang pinara niya. Ayan. Tapos umalis, ikot konti. Tago na doon sa likod, ayan. Tama ba yun? Lumayo ka pa para... Ayan, bababa siguro ang driver. Tingin natin, tingnan natin kung ano susunod. Pumunta sa likod, eh, ayan o. Ayan, bumaba na yung driver. Ayan mga kabayan, yung driver nakikita ko may hawak. Ayan. Ngayon iikot sa kabila. Doon sila magkikita kasi parang napansin yata na napansin nila na may kamerang nakatutok sa kanila sa atin. Pero malayo tayo kabayan, malayo. Ayan. Pumunta sila sa likod, gawa ng napansin nila na may tao dito sa taxi. Ay grabe, kawawa tayo dito mga motorista sa mga to. Ayan mga kabayan. Di nila tayo pwedeng sitahin, gawa na dito tayo sa parking area, wala, wala tayo sa kalsada. Ayan, gaano ba katagal mag-issue ng panikit ang isang traffic enforcer ng Maynila? Ba't ganito katagal? Ayan. Kasunod ko yan mga kabayan. Kayo bahala mag ano dyan kung ano ba talaga ginagawa nitong magikerong to. Dahil kung pansinin nyo po yan, ayan, na napakalayo po ng ano, ng Ayala. Ayan, Ayala. So zoom natin. Medyo malikot ang, kam ang camera natin. Ayan. Ayan, Ayala po yan. Ayala Corner. Ayala Corner. Ay, grabe tong mga taong to. Parang wala na yata tong mga kaluluwa. Ayan o. Oh. Andun pala sa likod nakikipagtalo.
Ayan mga kabayan, nasa likod sila. Ayan. Mantakin mo ilang minuto tong video natin. Ayan. Para sabihin natin na hinuli mo, tinikitan mo, pero hanggang ngayon po wala pa. Ayan. Malinaw na ito, ano to. Napapansin nila <laughs> naka-video. Kaya yan, kumukover yung Magic Hero sa likod ng ano, ng, ng van. Ayan na siya mga kabayan. Nag-aabang na naman uli siya. Pero kung titingnan natin, nasa ano siya, malayo siya sa stoplight. Ayan. Kawawa dito mga motorista nagtatago. Ayan oh. Ayan siya oh. Oh, nakapara na naman oh, di ba? Oh. Ayan siya mga kabayan, nakapara na naman oh. Ayan. Kawawa dito yung mga naghahanap buhay. Ayan oh. Ito naman yung nahuli niya, kulay blue truck. Ayan. 'Di ba? Hindi naman siya nagmamando ng, ta- ng trapiko totally, talagang nag-aabang lang siya. Ayan, oh, tingnan niyo po. May pinakikita-kita pa sa cellphone niya pero wala sa traffic light yan, sir. Eh, mga kabayan, ayan. Oh. Nasa labas tayo kabayan, kaya medyo mahina boses natin para hindi niya masyado tayo mapansin. Hmm. Solo lang. Oh. Lisensya. Lisensya, tapos ano pa kaya hinihingi nito? Medyo malayo tayo kabayan. Malupit to, malupit, malayo sa traffic light. Eh, napakalupit niya yan. Babalik na naman siya dun sa area. Hindi siya totally nagta-traffic, talaga nag-aabang lang mga kabayan.
Ayun mga kabayan, napansin natin na lumayo na si si Magikirong Enforcer. Pumunta na dun sa may stoplight. Napansin nyo siguro yan. Ayan na si Loco. Hawak. Palakad-lakad. Ayan na, naglakad na siya papunta dun sa stoplight. Mukhang busog na. Ayan lamang mga kabayan, kayo na bahala magdesisyon.